Hey! For what reason? Why are you bothering Bon? What is your name?
Supreme ko yan, mas mataas na sa akin.
Witchcraft. Get it all! Or else I will kill you! Ngayon, ganito na po mata niya. So, nakakaawa naman po. Tatawag ko espiritu, sino man nagpe-perwisyo, pasok!
Yan na.
Ibang lahi.
Ibang lahi.
Oo, oh, ibang lahi. Isuka niya. Bilis. Isuka niya.
Stop, stop. Who are you? Who are you?
Get it! Faster!
Who are you?
Witch, witch, get it. Sana makawala. Witch. Ibang lahi to. Get it. Get it.
Take it, take it.
Get it off! Why are you bothering him? Why are you... So get it. Get it. What is your name? Pangalan nito? Why, why you bother Bon? Huh? Hey! In his eyes! Get it! Electric shock, oh. Faster, faster!
Witchcraft ng ibang lahi yan sa U S. Take it, take it, take it, take it!
Kasama sa barko, ano? May mga kasama sa mga iba't ibang lahi. Siguro, mga Indiano, no?
Take it!
Get it! Or else I will, I will kill you. In his eyes. Slowly. In his eyes.
Take it!
Slowly.
Faster! Faster! Do you want to die? Do you want to die? Witchcraft, witchcraft, ibang ibang level na oh.
Why, why are you hurt? Why are you hurt? The man. Why are you hurt?
Ibang lahi.
Hindi, mga sombrero na sombrero.
Why are you hurt?
Oh, patay sa akin eh. International sa international din ako eh.
Ah. Why are you hurt?
Why you bother Bon? Ah, ah. Take it all. Or else I will kill you. Faster, faster.
Take them, take them all. Why are you, why are you hurt, the man?
Mga ganun na talaga yan, Kuya Ken.
Labas na talaga?
Faster, faster!
Kaya may sa zombie yung sa palabas.
Oh, ah, labas na talaga mata niya. Oh, wag na lang. Faster! Kami. Why are you here? Why are you there? Why are you there? Want to die? Do you want to die? Get it. Take it all. Take it all.
Ha?
Why? From what reason? Why are you bothering Bon? Talk to me, or else I will kill you. What reason? So what reason? Faster, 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 faster.
Hindi nakakaintindi ng Tagalog ko.
Sorry lang siya eh. <laughs> Ako nakatapat niya, tayo nakatapat niya. Papatayin ko na yan.
Faster, faster.
Tapusin mo na, Kuya Ken.
Faster, faster, faster. Take them all, take them all. Take them all. Why are you hurt, Jason? Ah. Why are you hurt?
Ano pangalan ni ano? Bon. Bon po. Bon. O, tama. Oh, sige, sige.
Tanggalin mo yan, papatayin ka namin. Come on.
<laughs>
Hindi ka makain.
<laughs> Tinagalog na yun, no?
Tanggalin mo yan. Maubusan kami ng English sa iyo.
Faster, faster.
Release.
Faster! Faster!
Faster, faster, take it off.
Stop bothering him.
Mamamatay ka dyan. Ayaw mo magsalita. Eh, tatay na rin. Mag-English. Pangalan mo? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Go, ha. Gi, ha.
Easy.
Voice.
Ano? So God is good all the time. So nandito si Sir, nagbumalik sa Warrior of God, nagpasalamat. At awa din ng Diyos, ay nagpasalamat din tayo sa Panginoon Diyos, naging maayos siya, no? Na safe na si Sir. So kasi po ang nangyari po sa kanya, Sir, no? Sa barko ka, Sir, no?
Opo.
Tapos,
Naparehaan po ako.
yan, so pinarayaan siya o binarang siya ng ibang lahi. So gamit black magic talaga. So mas matindi kasi one week pa lang daw na nag umano mata niya na mula, gumanito na agad. Yan, one week kaya emergency pinaano siya agad, pinauwi. So oh, pag uwi niya, pumunta po siya dito sa Warrior of God.
Nasa Hong Kong naman kayo.
Ah, nasa Hong Kong pa ako pagpunta mo, so wala ako.
Wala. Di naagapan.
So nang ano pa, pag hinintay niya pag pagbalik ko.
Pagbalik.
Mm. So yun, pag at awa ng Diyos, pag uwi ko galing Hong Kong, nagpagamot si Sir, so ayan na siya ngayon, tisoy na. So <laughs> awa ng Diyos, ay maano talaga mabuting Panginoon Diyos kasi yun nga sabi ko sa kanya na hindi namin agad na agapan na dali, ang infection ay mapupunta sa utak. So ibig sabihin, so may tendency na babagsak talaga siya. So at least sa awa ng Diyos, kahit ano man ay umayos siya. Tumaba na din. Ngayon parang si Coco Martin na. <laughs> Oh, God bless, God bless, God bless.
Salamat po, Kuya Ken. God bless po.
Uh.